Tradisyon nang maituturing ng mga Pinoy ang pagpapaingay tuwing sasapit ang bagong taon. Marami kasi ang naniniwala sa kasabihan na kapag mas maliwanag at mas maingay ang mga paputok, mas maraming blessings ang matatanggap sa susunod na taon. Ngunit sa kabila nito, kailangan pa rin ang iba yung pag-iingat sa paggamit ng mga ito at siguraduhin ang mga legal at authorized lamang ang gagamiting paputok. Kaya naman bilang parte ng agresibong kampanya ng kapulisan laban sa mga illegal firecrackers at improvised cannon, nagsagawa ng ceremonial disposal of confiscated and seized firecrackers and pyrotechnic devices ang Pampanga Police Provincial Office ngayong Biyernes, December twenty-seven.
From Monday hanggang ngayon po, ito po yung uh, pinagsama-samang effort po ng ating uh, Municipal Police Station na para po uh, kumpiskahin itong mga illegal boga na ito na kung saan uh, ginagamit po ito ng mga bata.
Sa pangunguna ni Pampanga Provincial Police Chief Police Colonel J. Dimaandal, winasak ng kapulisan ang mahigit six hundred na bogang nakumpiska mula sa iba't ibang panig ng probinsya. Ani Dimaandal, kadalasan sa mga gumagamit nito ay mga bata mula pito hanggang labing dalawang taong gulang dahil madali lang gawin ang mga pyrotechnic devices na ito.
Ito po natin plastic bottle lang and then uh, lata, makakagawa na po sila ng boga which is makaka uh, uh, malakas din po yung tunog niya. Kaya po nawiwili yung mga bata na gumawa ng illegal boga. Direktiba rin natin sa ating mga chiefs of police na pagsabihan po or mag-conduct sila ng uh, uh, information dissemination sa mga magulang para po maiwasan nila o mapagsabihan yung kanilang mga anak.
Binabad rin sa mga drum ng tubig ang iba pang ilegal na paputok na kagaya ng sinturon ni Judas, Plapla, Five Star, Pop-Up at marami pang iba na nakumpiska naman mula sa mga unauthorized sellers. Kasama rin sa babantayan at pinag-aaralan ng pulisya ay ang mga online sellers na nagbebenta ng ilegal na paputok.
Pero doon po sa mga mahuhulihan po natin ng mga may edad na o kaya nasa uh, hustong taong gulang na, eh, may karampatang parusa po yan.
Nanawagan naman si Dimaandal sa publiko na iwasan ang paggamit ng mga illegal firecrackers at improvised cannons. Asahan din daw ang mas pinaigting na police visibility sa buong probinsya para sa mas ligtas at payapang pagsalubong sa twenty twenty-five. Samantala, nakaantabay naman ang Bureau of Fire Protection ng Siyudad San Fernando para tiyakin ang seguridad sa mga bentahan ng paputok sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue.
Hanggang matapos yung bagong taon yan. Hanggat nandyan yung mga nagtitinda ng paputok, andito rin po kami.
Dagdag ni C S F P Central Fire Station Commander Senior Fire Officer Sherwin Fernando, nakahanda ang B F P C S F P para sa mga posibleng fire accidents na maaaring idulot ng mga paputok. Sa kasalukuyan, wala pa umanong naitalang kaso ng mga nasaktan o nasunugan dahil sa mga paputok dito sa probinsya. Ashley Punzalan, C L T V thirty-six News.